Kuya Melvin. Ayan, sa lahat po ng ating po mga kapatid, happy happy Sabbath po sa inyo pong lahat. At tayo ngayon ay pinagpala ng ating Panginoon. Ako ay uh, salamat sa Panginoon, bumuti ang aking pakiramdam. At uh, ngayon nga ay pag-aaral natin, kagaya ni Kristo sa pag-iisip. Ayan. Tayo po ay manalangin. Panginoong Diyos na siyang aming tagapagligtas, kami patuloy na sumasamba sa inyo at kami dumadalangin. Aming pong dalangin, O Diyos, ang aming pong pag-aaral ngayong umaga. Inyo po nawa kaming gabayan, tulungan na aming maintindihan ang inyo pong mga salita at kayo po ang siyang magbigay sa amin ng karunungan. At aming dalangin ng Philippians two five na siyang aming key text. Inyo po nawa kami bigyan ng kaunawaan na nagmumula sa inyo, O Diyos. Ito po ang aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sangayon po dito sa two five ng Filipos, magkaroon sa inyo ng ganitong pag-iisip na na kay Kristo Jesus din naman. No, ang context dito mga kapatid, na bagamat siya'y Diyos, sabi sa verse six, ay hindi niya ina, hindi niya inaring dapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos, bagkus siya ay nagpakumbaba, no, nagkatawang tao at nag-anyong alipin, naging masunurin hanggang sa kamatayan para tayo ay maligtas. So ganyan po yung pag-iisip ni Jesus. Kaya nga meron maraming mga relihiyon, no? Mga maraming mga tao ang mga nag-aantay ng mga tawag dito, marami ang mga nag-aantay ng sinasabi na ni Jesus na siya ay Diyos. Pero hindi naman binanggit ni Jesus na siya ay tahasang sinasabi niyang kapantay siya ng Diyos. Pero may mga pahiwatig si Jesus na siya ay kapantay ng Diyos, di ba? Pero hindi niya sinabi na talagang siya ay Diyos. Kasi nga, ganito yung pag-iisip ni Jesus, yung pagpapakumbaba. Eh, sabi ng Biblia, hindi nga niya inaring dapat panangnan ang pagkapantay sa Diyos. Kaya kung maghahanap ka ng word for word na, Diyos ba si Jesus? Sinabi ba ni Jesus na siya ay Diyos? Ay wala ka nga makikitang talata na yon. Dahil nga sabi ng Biblia, hindi niya inaring dapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos. Nagpakumbaba siya. O, eh ngayon maraming mga tao ang porkit na iangat lang sa pwesto, naging mayabang na, di ba? Napunta lang sa maliit na pwesto, naging mayabang na, na-promote na, naging mayabang na. Eh dito si Jesus Christ, kapantay ng Diyos, pero hindi niya ipinagmayabang, no? Dahil ang ating Panginoon ang ating pong halimbawa. Sabi dito, inaasahan ng Diyos na ang mga nagtataglay ng pangalan ni Kristo ay kumakatawan sa Kanya sa isip, salita at gawa. <clears throat> Ang kanilang pag-iisip ay dapat na dalisay at ang kanilang mga salita at gawa ay marangal at nagpapasigla, na naglalapit sa mga nakapaligid sa kanila, palapit sa tagapagligtas. So yan po ang nais ng ating Panginoong Diyos, mga kapatid. O, na dapat <clears throat> yung mga kinatawan ng ating Panginoon sa lahat ng aspeto ng ating buhay, nakakapagpalapit ang ating buhay sa mga tao kay Jesus. O, ibig sabihin, nagiging tulay tayo para yung mga tao mapalapit kay Jesus. Hindi yung tayo makitaan ng pagmamayabang, makitaan ng pagmamataas, makitaan ng pagkamakasarili at ma-pride na tao, di ba? Sa buhay ng tunay na Kristiyano ay wala ang sarili. Ayan. Patay ang sarili. Walang pagkamakasarili sa buhay na ikinabuhay ni Kristo habang narito sa lupa. Totoo yun. Ano? Hindi niya inaring dapat pananglan ang pagkapantay niya sa Diyos. Hindi niya sinabi na, oy, magsisamba kayo. Ako'y Diyos na nagkatawang tao. Hindi niya sinabi yun, mga kapatid. Nagpakumbaba nga eh. Eh yung iba naman naghahanap na nagmayabang ba si Jesus?
If
Para baga ang tanong eh, kung tinatanong mo na si Jesus Christ ba ay nagsabi na siya ay Diyos?
you're a business owner, then animated
Para baga tinatanong mo na si Jesus Christ ba nagmayabang na siya ay Diyos? Hindi eh. Nagpakumbaba nga ang ating Panginoong Jesus. No? Hindi siya nakitaan ng pagkamakasarili. Sabi dito, napinisan ang ating likas, namuhay siya ng buhay na lubos na nakatuon sa paglilingkod sa iba. Yan ang ating Panginoong Jesus. No? Hindi niya inisip yung sarili niya, kundi nakatuon yung paglilingkod niya sa maraming mga tao. Sabi dito sa five forty-eight, kayo nga ay maging sakdal. Kayo ay maging perfect. Ano yung ibig sabihin ng pagiging perfect dito? Sabi dito, <clears throat> yung context mga kapatid ng pagiging perfect dyan sa Mateo five forty-eight ay mapagpatawad. Ayan. Kapag nagpapatawad ka, naaalis mo yung pagiging makasarili mo. Oh, ganito yung pagiging makasarili. Eh bakit naman ako magpapatawad? Sino ba siya? Naagrabyado ako. Naagrabyado kami. Nasaktan ako. Yung, paano ko magpatawad? Pero yung nagpapatawad pala, ang sabi dito sa banal na kasulatan ay perfect. Banal, mga kapatid. Bakit? Naaalis yung pagkamakasarili. Ang salita ng Diyos sa atin, ano? Ito yung salita ng Diyos sa atin. At upang masunod natin ang salitang ito, ano dapat igawa? Ipinadala niya ang kanyang tanging anak sa mundong ito upang mamuhay para sa atin, sa ating kapakanan ng isang perpektong buhay. Na si Jesus, makikita niyo yung perpektong buhay niya, siya'y mapagpatawad. Ayan. Siya'y mapagpatawad, mapagpakumbaba, mga kapatid. Siya'y hindi nag, uh, hindi siya nag, uh, nagtanim ng galit, kundi ang ating pong mga buhay ay ang ating pong, ang kanyang buhay ay ibinigay sa atin para tayo ay magkaroon ng pagpapatawad din sa iba, katulad ng pagpapatawad ng Diyos sa atin sa pamamagitan ni Jesus. Nasa harap natin ang kanyang halimbawa at ang lakas na ginamit niya sa buhay na ito ay nakahanda para sa atin. Sa isip, sa salita at kilos, si Jesus ay walang kasalanan. Ang pagiging perpekto ay nakikita sa lahat ng kanyang ginawa. Bakit? Bakit hindi siya nagkasala? Ano ang number one sekreto ni Jesus? Bakit hindi siya nagkasala? Kasi hindi siya naging makasarili. Kasi yung pagiging makasarili, yun ang bunga ng lahat ng pagkakasala. Di ba? Bakit ka nagnakaw? Naging makasarili ka, gusto mo punan yung pagkukulang mo. Bakit ka nangalunya? Kasi makasarili ka, gusto mong mapunan yung pong iyong pita ng laman. Kaya, tinatawag. Bakit ka sumamba sa Diyos-Diyosan? Kasi wala kang makitang ibang Diyos. Gusto mo sumamba sa Diyos na nakikita. Ano, hindi mo inisip ang tunay na Diyos na masasaktan sa ginawa mo pagsamba sa Diyos-Diyosan. So lahat ay bunga ng pagkamakasarili. Si Jesus Christ hindi nagkasala kasi hindi niya inisip ang kapakanan niya, ang kanyang sarili. Itong turo ng banal na kasulatan, kung ang sino man ay ibig sumunod sa akin, tanggihan niya ang kanyang sarili. Ayan. Pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Yan ang uh, sinabi ni Jesus Christ. Yan ang ating pong Panginoong Jesus. Ano? Hindi siya nagkasala kasi hindi siya naging makasarili. Hindi tayo dapat gumaya sa tao. Walang taong sapat na matalino upang maging pamantayan natin. Dapat tayong umasa sa taong si Kristo Jesus, naganap sa sak- at sakdal ng katwiran at kabanalan. Siya ang may akda at tagapagtapos ng ating pananampalataya. Siya ang huwaran na tao. So ito po ang sinasabi ng uh, banal na kasulatan. No? Sinasabi ng banal na kasulatan na kinote din dito sa ating devotional, na siya ang ating pong halimbawa, walang iba kundi ang ating Panginoon. Walang ibang taong pwede natin maging pamantayan sa lupa na ito. May, may mga ina-idol-idol ang mga tao, kaya lang ang tao ay talagang kapag ka ikaw ay nahook sa isang tao, naging idol mo, at eh, biglang nagkasala, madi-disappoint ka. Yun ang problema kapag ka-idol natin ng isang tao. No? Kapag idol natin ng isang nilalang, <laughs> nakatulad po natin mga kapatid, kapag yan nagkasala, kapag yan nagkamali, baka magkamali ka rin, ma-discourage ka rin. Ay, ganun pala siya. Hindi na rin ako magsimba. <laughs> Di ba mga kapatid? Ang tanging nating halimbawa si Jesus. Ang kanyang karanasan, ang sabi dito, ay ang sukatan ng karanasan na dapat nating makuha. Ang kanyang karakter ang ating modelo. Yan. Modelo natin ang karakter ng ating Panginoon, ang kanyang karakter, ang siyang dapat nating, ang siyang ang karanasan niya ang dapat nating uh, maging example, maranasan din natin, ano? Kung gayon, alisin natin sa ating isip, isipan ang mga kaguluhan at mga paghihirap ng buhay na ito at ituon ang mga ito sa Kanya.
Upang sa pamamagitan ng pagmamasid ay mabago tayo sa kanyang wangis. Yo, mga kapatid ko, no? Ano daw ang sabi? Alisin ang mga kaguluhan sa isipan natin at mag-focus tayo sa Panginoon. Paano yun? No? Mahirap gawin yun, mga kapatid, kapag ka tayo ay nakafocus lang sa sarili natin at hindi nakafocus sa ating pong Panginoong Diyos. Mahirap gawin na mag-focus sa ating tagapagligtas kung nakafocus tayo sa ating sarili lamang. Dapat magkaroon tayo ng matinding interes kay Kristo Jesus sapagkat siya ang ating tagapagligtas. Siya ay naparito sa mundong ito upang tuksuhin sa lahat ng punto gaya rin natin, upang patunayan sa sansinukob na sa mundong ito ng kasalanan, ang mga tao ay maaring mamuhay ng mga, ng mga buhay na sasang-ayunan ng Diyos. O dito po sinasabi ng uh, ating pong devotional. O, ang interest po natin ay dapat na sa ating pong Panginoong Hesus. Bakit? Tinukso rin si Jesus pero hindi nagkasala. O, dapat nakatuon tayo sa ating Panginoon. Bakit, mga kapatid? Dahil sa pamamagitan niya pwedeng mabago ang ating pong mga buhay. Dahil sa pamamagitan niya, siya yung ruler ng ating buhay, no? Tagapagtuwid ng ating buhay, bagamat tayo ay baluktot kung minsan, siya ang tagapagtuwid ng ating mga buhay, mga kapatid ko. Sabi dito, hanapin natin ang mga biyayang inilagay ni Kristo sa makakaya nating abutin upang gawin tayo may kakayahan na tanggapin ng higit at higit pa ang kanyang biyaya. Ibig sabihin, hindi talaga natin, alam ng, ng ating Panginoon, hindi natin talaga kayang maabot ang lahat ng experience ni Jesus. Ibig sabihin, hindi natin kayang mayakap yung lahat ng modelo na ginawa ng ating Panginoon. Ang sabi dito, ayon lang sa kakayahan natin abutin yung karakter ng Panginoon. Ibig sabihin, makadampot man lang tayo ng ka- isang dampot ng karakter ng Panginoon, yung ang kaya natin eh. Bakit? Bakit yun lang ang kaya natin? Dahil sobrang bigat ng pagiging makasarili natin eh. Ano? Kinakailangan talaga exercise ng ating spiritual na pamumuhay. Alam niyo yung spiritual na buhay at saka yung physical na lakas, ano yan eh, magkapareho eh. Kailangan pinapractice. Dahil ngayon, maaring konti lang yung maabot natin doon sa karakter ng Panginoon. Konti lang yung mayakap natin doon sa experience ng Panginoon na magaya natin. Dahil nga hindi pa tayo sanay. Dahil yun lang yung kakayahan natin eh. Katulad sa pagtakbo. Oh, maaring hindi mo kayang tumakbo ng isang kilometro o one hundred meters lang muna. Yun lang muna ang kaya. Ayon lang sa kakayanan. At kinabukasan, tumakbo ka na ng two meters. O maglakad ka hanggang sa makaya mo na isang kilometro matakbo mo. Ayan. Eh ganun din sa spiritual na pamumuhay. Yan lang yung kaya ko, Lord, sa ngayon. Matindi yung pagkamakasarili ko, matindi yung pagkakasala ko. Pero huwag kang titigil, araw-araw mong gawin yun. At sabi dito, laging maniwala sa pangako ng Panginoon. Maging aktibo sa buhay. Ang sabi dito, magtiwala sa Panginoon sa pangako niya. Na ang ano ang pangako ng Panginoon sa twenty-eight twenty?
Narito ako'y sumasa inyo palagi. Basta tayo ay magmimisyon, mga kapatid, gagawa sa gawain ng Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, nasa inyo ako palagi. At kapag magmimisyon tayo, mga kapatid ko, bumabait tayo. Eh. Naintindihan niyo ba yun? No? Bumabait tayo kapag ka tayo'y mangangaral, di ba? Hindi ka ba pwede mangaral lahi? Masama ugali mo, di ba? Nagpapakabait kapag <laughs> mangangaral. Kaya mas maganda, kung gusto mong bumait, no? Gusto mong mahubog ang iyong karakter, mangaral. No? At kabisaduhin mo yung karakter na yun kapag ikay nangangaral. Kaya kapag ka-ordinaryong buhay mo, kahit hindi nangangaral, nasanay ka na sa ganong ugali. Nasanay ka na sa ganong karakter. Yan. Eh kung hindi ko sumasama sa, ka, sa pangangaral, paano mahuhubog yung karakter mo? Ang sabi dito, laging sumasa atin ang ating Panginoong Diyos sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Kung tayo gumagawa at tumahayo, ano, nahuhubog yung ating pong mga karakter, mga kapatid. Depende sa kakayahan. I-practice natin, mga kapatid, ang kabanalan sa ating pong mga buhay. At one way na pwede natin ma-practice ang ating pong buhay, oh, spiritual, ay sa pamamagitan po ng pag-join sa evangelism. Nakatulad din ng pag-iisip na ginawa ng ating Panginoong Hesus, no? Siya ay nagkatawang tao. Para saan? Para magministry sa atin, mga kapatid. Mamatay dun sa krus ng Kalbaryo para tayo ay maligtas. Kita nyo na, no? Ang nasa isip niya, pagmiministeryo sa atin. Kaya yung karakter niya lalong nahubog. Bakit? Nagmiministry si Jesus eh. Buong buhay niya nagministry siya. Kaya kamusta tayo? Kung hindi tayo nagmiministry, maaring napakakapal. Hindi ng mukha ah, kundi ng ating pong bad character, ng ating bad uh, hobby, dahil hindi tayo man lang naka-join sa isang pangangaral. So pagpalain tayo ng ating Panginoon ngayong araw ng Sabat na ito, ma-reflect natin itong like Christ in truth, o in thought. Ayan. Like Christ in thought. Ma-reflect natin itong ating devotional ngayong umaga na ito at tulungan tayo ng Panginoon na ang ating pong pag-iisip, ang ating pong kakayahan, ang ating karakter ay nakasentro sa ating Panginoong Diyos. Muli po, happy Sabbath po sa inyo pong lahat at patuloy tayong pagpalain ng ating pong Panginoong Diyos. Pasama po lagi sa panalangin ang ating pong mga kapatid na may karamdaman. Ayan, si Sister Abel. Ayan, at uh, gayon din po ang lahat ng ating pong mga kapatid na may mga sakit sa pananampalataya. Isama rin natin sa panalangin, sila'y sumigla din sa tulong ng ating pong Panginoon. Pagpalain tayong lahat ng ating tagapagligtas at mabuhay tayo ayon sa kalooban ng ating Panginoon. Ibalik na natin ang pagkakataon kay Brother Melvin Bilisan.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, kami po ay nagpapasalamat sa umaga na ito na kami patuloy ninyong binigyan ng panibagong buhay, bagong kalakasan, pag-asa na nagmumula po sa inyo. Salamat sa inyo pong mga mensahe sa umaga na ito uh, sa pamamagitan ni Pastor Nelven. Siya ay ginamit niyo para kami lahat ay matuto, mapaaralan, ma- ma-remind sa lahat ng aming mga pagkukulang at pagkakamali. Nawa sa aming pang-araw-araw pamumuhay, kayo ang aming kasama para palagi ang aming uh, pag-iisip ay kagaya ng aming Panginoong Hesus. Salamat sa pag-remind sa amin na kami ay selfish. Salamat sa pag-remind sa amin na kami mapagmataas. Nawa ito yung unti-unti namin mabago sa tulong po ninyo, pagkat sa aming sariling kakayanan, eh wala po kaming magagawa. Sa pagpapatuloy, nais namin isama sa panalangin na ang kapatiran sa lahat ng aming nasasakupan ay patuloy na maging masaya sa araw ng Sabat na to. E, samahan kami sa pag-travel papunta sa church at lahat ng aming parte aming magampanan na mawala ang aming mga masamang pag-iisip sa simula sa araw na ito, at kayo ang aming maisip upang sa ganun kami ay hindi maging selfish. Dalangin din namin patuloy ang pagpapagaling ni Sister Christina Palyarca. Uh, samahan po siya sa kanyang pagpapagaling araw-araw. Uh, palakasin ang kanyang resistensya. Uh, tuluyan na siya, ipuin na niya mapagpagaling na kamay upang sa ganun makita niya yung kabutihan, hindi lamang sa karamdamang pangkalusugan, physical, at sa gayon din pang espiritual. Amin din patuloy na sinasama sa panalangin ang tatay ni Sister Joy Valencia sa kanyang kinaroroonan ngayon. Palagi siyang ingatan, samahan, malayo sa anumang kapahamakan, lalo na higit ang kanyang kalusugan. At naway siya ay makasama niya na ang kanyang pamilya sa lalong madaling panahon. At gayon din ang pasasalamat ni Sister Joy Valencia para sa kanyang anak na nagdaraos, nagdiriwang ng ikalamang limang taong birthday ngayong umaga na ito. Salamat po at siya ay sinamahan sa buong limang taon na kanyang pamumuhay at patuloy niyo po siyang samahan hanggang sa kanyang paglaki. Makilala niya po kayo uh, bilang dakilang Diyos na pag-ibig na aming gabay at patnubay sa araw-araw, at ito ay mga kanyang uh, kwento sa iba. Amin din patuloy na sinasama sa panalangin iba pang mga prayer request. Ang apo ni Nanay Fina uh, na may ubo-ubo ay patuloy niya pong palakasin ang kanyang resistensya. Gayon din si Baby Josiah at ang kagalingan ng kanyang tuhod na kanyang nagpapahirap sa kanya, at patuloy nawa itong hipuin niya mapagpagalingan, maituro po sa kanya ang pinaka-the best at bigyan siya ng mahusay na doktor na makita ito ng madaling mapagaling upang sa ganun siya ay maging komportable sa kanyang pang-araw-araw pamumuhay habang naghahanda sa inyong nalalapit na pagdating. At sa pagpapatuloy, nais namin isama sa panalangin ang iba pang mga prayer request na aming mga kapatiran, ang kagalingan sa may mga karamdaman. Si Ma'am Lovejoy Diwa ay patuloy namin sinasama sa panalangin. Nasamahan siya sa kanyang mga therapist na siya ay maging malusog palagi ang kanyang katawan at ang resistensya para siya ay maka, makarao sa mga therapist na ito. Amin din patuloy na sinasama sa panalangin Si ang husband ni Sister Christy Murillo Yoyo, at gayon din si Jesse Duque, at si Sister Lilia Man Mancias Umanya, gayon din si na Lorna, Sister Lorna Cabiedes Cordoba, at si Nanay Juning at si Tatay Noel Alpindo, kasama na rin si Brother Ambit Ramos. At gayon din kasama namin sa panalangin si Rodencia Cordoba Tomas, patuloy na kagalingan at maibalik nawa ang kanyang dating lakas kasama po ninyo. Amin din patuloy na sinasama si Sister Elria Lopez, Divina Rodriguez, si Wine Ingrid Makinana, si Clorilyn Abisilia, si Ana Rosbel Tolentino, at ang iba pang mga kapatiran na aming, sa aming mga nasasakupan. Ang sina Brother Gary Mercado, sina Brid Renato, Estrella Gargasin, si Claire Andaya, gayon din si Judeline Perolino, at si Kalakasan din para kay Kuya Bobby, at Ate Lorna, Ate Gigi Concepcion, Gregorio Santin, Kuya Jerry Borbon, kay Ma'am Sheila Casamorin, at gayon din si Ding Bautista, si, Ja- si Pining Eugenio Javier, si John Paul Cheng, si Jinjin, Sister Percy, Sister Risa Enriquez, gayon din Sister Amy Kilantang, Ate Grace Amano, Ate Esther Lopez, si Brother Benjamin, si Marilita, si Sister Peachy, na patuloy na nagtitiwala po sa inyo. Gayon din si Brother Renato, Renato Santos, uh, sa kanyang kalusugan ay inyo po siyang samahan na may balikan dating kalusugan. Gayon din si ang pamilya na Romnick, Olivia, Veronica at Rebecca Francisco ay patuloy na pag-iingat na aming dalangin para sa kanila at patuloy na kalakasan di lamang sa pang-pisikal, gayon din pang-espiritual. Si Precious Cabasog, Princess Yorquina, si Aris, si Sister Nena, kasama na rin si Ate Sally Sanchez, Janet Ontivero, Gina de Guzman, Arturo Duque at Erlinda Duque. O dakilang Diyos, sa mga pangalan na ito ay patuloy pa rin nasa banig ng karamdaman na nais namin ilapit patuloy sa inyo. Kasama na iba pa namin mga mahal sa buhay na, na hindi namin naisama sa prayer list, sa mga prayers, ay patuloy namin sinasama sa panalangin. Nawa makita na bawat isang liwanag at na inyong ibinibigay at ang inyong pangako at maging magaan ang aming pakiramdam sa kabila ng pagsubok na dumarating sa aming buhay, kagaya na ito sa aming pagsubok sa karamdaman. Maraming salamat sa pagdinig sa aming panalangin. Sa kabila nito, kami pa rin ay, ay nagtitiwala at nagtatapat po sa inyo sapagkat ang nangako sa amin ay tapat kailan pa man. Nawa ang aming kaisipan, aming mga puso, ang aming pagpamumuhay, ipatuloy niyong gabayan na maging kagaya ng pag-iisip na aming Panginoong Hesus. Maraming salamat po sa pagdinig sa aming panalangin. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.